Kulay nito, Te Nicole.
Hello! Good P M guys! Happy Friday ng gabi. Ayun, medyo marami tayong ligpitin ng mga tikluping damit. Samahan niyo ako guys. Ang dami. Para hindi ako mainip.
Madam Charmaine, baka magustuhan mo tong aming mga R L.
Magbablog ako. Para may kasama ako guys ha.
Ang ganda nitong mga Ralph Lauren natin. Marami tayong, ano nito, oh.
Ayan. Ang ganda ng cellphone ko, no?
Plain lang ang color niya, te.
Sumusunod.
Cotton ang ating tela.
Nakakatawa, diba?
Iba-iba ang kulay.
Hmm?
Ayan, mag two hundred fifty ito, tama?
Alam mo, oh. Ayan, oh. Na-recognize niya ako.
two hundred fifty to, te.
Oh, ayan.
Baka magustuhan mo, iba-iba ang kulay nito.
Sige, samahan niyo po ako guys ha.
May green, may violet.
Magtitiklop tayo ng damit. Ang dami, natingga dahil sunod-sunod yung mga trabaho ko ng mga nakaraang araw.
Ayan, tapos may...
Ang dami ko ng tiklupin. So tapusin natin to ngayon.
Marami tayong iba-ibang size nito, te. Baka gusto mo to.
Habang nanonood ako ng vlog ni G, ng live niya.
Medium, large, X L, and two X L.
Nagla-live siya. Live selling.
Ayan, mga ate, baka gusto nyo.
Ayan.
Ralph Lauren.
Magtiklop tayo ng mga sangkaterbang damit, guys.
Ang ganda, oh.
Naparami ang ano, pagtiklop ko ng damit.
Oh. Napakaganda ng ating uh, Ralph Lauren. two fifty na lang.
Ayan, magtiklop tayo, ha.
Mga kapatid, original yung damit.
Ayan. Tiklop tayo ng mga damit.
May po if may black na large. Then, check namin kung may black kami na large, ha?
Ang daming tiklopin, guys. Daming tiklopin. <laughs> Matambak.
Then, check ko to, ha? Kasi medyo, ano, te, baka magustuhan mo to. Ay, kitang-kita pala na violet.
Aha, ang daming tiklupin.
Sorry. Sorry, orange po kasi yung ilaw namin. Ayan. Check mo namin kung may black. O, te, violet.
Katatapos lang ng ano, ng mga rente sa pool.
Naka-orange kasi yung ilaw namin. Ay,
Bale, naglinis na. Nakapaglinis na kami. Nilagyan lang namin ng mga chemicals yung pool para malinis.
te, ito black. Perfect. Perfect to sa'yo, te. Oh. Black.
So, ang dami natin tiklupin, guys.
Oh.
Ha?
two fifty na lang to, te. Large size.
May namay na ako dito sa live ni G, sa live selling.
Ayan. Large size, te.
May namay na akong isa, nagustuhan ko.
Te, pa-comment ng mine. Te, mine black, te Charmaine. Mine black for only two hundred fifty pesos. Ang ganda po ng tela, mga kapatid. Maniwala na kayo sa akin. Ang dami namin Ralph Lauren ngayon.
May bago na siyang ano, live seller.
Iba-ibang size. Meron tayong small, medium, large.
Si ano, si Vince.
The Charmaine black, oh. Black, large size. Mine po.
Ayan.
Congratulations, te. Pa-screenshot muna ako. One, two, three. One, two, three. Smile. Yes. Yours na to, to Charmaine. Salamat.
Ang dami, oh. Alam, may kumot. Laki ng kumot.
Mga kapatid, meron pa tayo nito ibang color, oh.
Ang dami nag-inquire ngayong araw sa pool, sa resort.
The Charmaine, baka gusto mo ibang color para on a daily basis. Shit.
So, lima. Sana sa lima na yun.
Ayan, hello po Kuya Richard. Meron tayong green na to.
May maklose ako.
May violet. May mustard po tayo.
May mabook ako, di ba?
Ayan mga kapatid, ang gaganda. Alam nyo, ang ganda ng tela mga kapatid, iba-ibang size.
May apat na, apat ba pumunta?
Peach. Ano?
Apat yata o lima?
Si ate, binubudol ako.
Lima.
Sinasabi niya, ang gaganda. <laughs>
Kasi syempre, ang pag, ano, pag-rent sa pool, kumbaga, first come, first serve yan eh.
Mga kapatid, oh, ang ganda. Iba-iba ang color tayo, tapos iba-iba din ang size.
Kung sino yung nakapag-book at nakapag-deposit, yun yung tinatanggap namin.
Shala mga kapatid. Oh. Mag-mine na kayo mga kapatid.
Pero meron na kaming rente, meron kaming ano, bukas meron kaming ano, rente.
Bukas mag-live ulit kami ha, manood kayo.
Meron kaming overnight bukas.
Sige, ganito mga kapatid, pupunutin ulit namin yung mananalo ng one hundred pesos GCash. Pero kailangan pagpatak ng alas otso, eh, meron na tayong twenty viewers.
Ang hirap naman tiklupin ito. Ang laki, ang haba.
Mga kapatid, ang dami oh, iba-ibang color oh. Oh. Yes, may bubble gum tayo, may medium, large, X L.
You are the one that makes me happy when everything's good for you.
Ang dami nating ano. Kapatid, ang gaganda. Ang gaganda ng R L natin, mga kapatid. Oh. Kapatid, ang ganda.
Ang hirap naman ito tiklupin.
two fifty lang.
<laughs> Kasi pag tinitiklop ko ito, tumatayo ako.
one four talaga ito mga kapatid. Binibenta na lang namin ng two fifty.
Eh, natatamad akong tumayo.
Mas nakakamura. Kasi nakasale po tayo today. Sale tayo mga kapatid. Baka gusto nyo.
Ano ba yan? Yung buhok ko.
I-comment lang po kayo dyan mga kapatid. Ayan, it's already seven fifty-one na mga kapatid. Ayan, kumukonti na naman ang ating viewers.
Ayun daw, seven. seven fifty-one na raw.
Share natin.
Pumaputi ka. Kung maputi ka, o bagay na bagay sa'yo mga gantong color, oh. Ayan, lalo kang puputi.
Yes, ito oh. Meron tayong peach mga kapatid.
Kumain na kayo.
Na, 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 na.
Mine, mine lang mga kapatid.
Leia, may two X L niya.
Keep on living.
Tenea, may two X L, merong X L, may large.
Alam niyo ba guys, mahilig akong mag-video okay.
Ayan, iba-ibang color, may peach, meron tayong uh, bubblegum, may mustard.
Pero hindi mahilig sa akin ang video okay. Pangit ang boses ko.
Ayan mga kapatid, oh, ang gaganda oh.
Pangit ang boses ko pero pwede nang pagtiyagaan. Diba?
Ayan, hello po. Hi, Tia.
Wait lang, may nag, uh, ano, nag-i-inquire.
Mga kapatid, murang-mura na. Ang ganda ng ating tela.
May nag-i-inquire sa Frio Veranda. Kausapin muna natin. May nag-i-inquire. Kausapin ko lang saglit ah. Kausapin ko lang. Nag-i-inquire siya sa page ng Frio Veranda. Tayo natin yung sagot. Na, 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 na. Etong Frio Veranda, ang may-ari nito, owner nito, yung sister-in-law ko. Kami lang yung nagmamanage. Ako yung nag-iintindi. Tsaka yung anak kong babae. Wait lang, hindi siya pantay, guys. <laughs> Hindi pantay. So, ayun. Tingnan natin, tingnan natin kung sumagot na. Na, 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 na. Tingnan natin ulit, ah. Wait lang. Paano yun?
Ma, sobrang ganda ng anak mo.
Go.
Mm.
Nagpa-black ako ng buhok. Oh, di ba? Sino ka dyan?
Gusto ko na magpa-black ng buhok tuloy.
<laughs> Oh.
<laughs>
Ngayon, ako naman po ang gusto niya ano. Nagpakulay ako, nagpakulay din siya. Ngayon, black naman <laughs> na gusto niya.
Ah, ang dami.
Diba? Hmm.
Kailan ka nagpakulay ng buhok?
Magpa-black ako. Kanina lang. Di ba sabi ko magpapagupit ako, pero ngayon, pinasabay ko na yung kulay.
Saka nakakakulay lang to nung ano.
Oh, hindi pa pwede yan. After four months. Hindi yan kukulayan ni
Papakulay naman ako ng black. Sino nagkulay sa'yo?
si Mami Angel. Alam mo naman siya lang na hawak ng buhok ko.
Ah, si ano?
Si Angel na Salonista.
Angel ng Salonista. Ayun po, doon po kayo magpaano kay Angel ng Salonista.
Yes.
Doon siya nagpakulay ng hair. Ako nagpakulay din ako ng hair, pero sa iba kasi. Ayun. Uy, humarap ka dito. Camera. Ayun. So, nagpakulay ng hair ang anak ko. Pakulay siya ng hair. Nainggit ako. Inggitera ang pig, no? Ayun. Nire-recover ko tong ano ko. Instagram ko. Hindi ko siya ma-recover. Nakalimutan ko kasi yung password. Di ba? Mm. So, hindi ko siya ma-recover. Paano magagawin ko, guys? Gusto ko siya ma-recover. Paano ba dapat? Ayun na eh. Hindi ko siya rin siya ma-recover. Puro, please wait a few minutes before you try again. Ganun lang. Kung magka-create naman ako ng new account, ang dami-dami ng ano, ang dami ko ng account ng ano, Instagram, di ba, ng I G. So, gusto ko na lang sana ma-recover yung dati para ma-connect ko sa Facebook ko. Kasi di ba sabi nga dun sa content creator ako. So, hinihingi doon na kailangan ma-connect ako sa I G. So, kaya kino-connect ko siya kaso nakalimutan ko na siya yung password. So, ayan, bahala muna. Nakalagay dito eh. And wait a little minute. Ang tagal pa niya. So, hayaan ko muna. Pagkatuloy ko lang yung pagtitiklop ko ng damit, guys. Ang dami, oh. Ayan, oh. Oh, oh, di ba? Ang daming nakatambak, guys. So, ayun. Kakalurky. Ang daming nakatambak. Ayan, tapusin natin to. Bakit ba dyan naharap ang camera ko? Ano meron? Ayan. So, magtiklop lang tayo na magtiklop. Na, na, na.
Hmm, itong mga t-shirt na to. Itong mga t-shirt na to, na-mine ko to kay, kay Reggie sa online shop niya. So, ang gaganda, di ba? Na-mine ko siya. So, ang gaganda ng mga t-shirt. Maganda doon sa online shop ni Reggie. Sa Regen's Boutique. Maganda doon. Madaming mga damit, mga t-shirt. Magaganda. Na, na, na. Ayun na. Nakita ko na, oh. <laughs> May message yung anak kong babae dun sa G C namin. Pinakita niya yung buhok niya, nagpakulay siya. Kasi, kasi ang buhok niya mapula din katulad nito. Nagpakulay kasi kami ng buhok. So ngayon nagpa-black naman siya. Hmm, kanina ba sando to? Ang ganda ah. Kasi mga pantulog ko sando. Mga sando siya. Siguro sa anak ko tong babae. Mahilig din yung magsando pantulog. Ang dami. Hindi ko malaman kung paano ko ito tiklupin mata matapos agad. Di ba guys? Wait lang. <clears throat>